Nandito kami guys sa tabi ng ano, ng dam. Ibang klase dito, oh. Iba yung binibingwit ni tatay, oh. Pera. Tingnan natin kung paano niya nakukuha yung mga pera. Ayan, oh, may mga pako pa. Tingnan nyo guys. Oh, ayan oh, imbis na isda, oh, ibang klase ito, oh. Nabibingwit yung mga pera. Dumidikit siya dun sa may parang ano, hindi ko alam kung anong tawag yun sa radyo baga, yung sa likod pag tinanggal mo, magnet. Ayun, magnet, oh. Ayos, oh. <laughs> Oh, di ba? Oh. Oh, instant pera sila, oh. May pako pa, oh. May nakukuha si tatay dito, oh. Oh, nakakaaliw manood, oh. Tingnan nyo, guys. Ang dami niya nang nakukuha. Oh, may 20 pang buo. Ang galing ni tatay, oh. Inihahagis niya lang yung tamsi doon, oh. Tapos, ayan, oh, nakakakuha na siya ng mga barya. Siguro ang daming barya dyan sa hinulog dyan ng mga tao. Ang daming nakukuha. Ay, tingnan nyo, oh. Oh, ayan na naman, oh. Nakakuha na naman si tatay, oh. Tingnan natin kung alan yung nakuha niya. Magnet lang ng ano yan, oh. Magnet lang ng radyo yata yan, oh. Oh, meron, oh, 5 piso. Tapos may 20 na naman. Ah, nakakatuwa, oh. Ang dami na naglilimas.